Hi guys! Andito na naman ang inyong kapitbahay na laging masaya kahit walang maraming pera. Abaw! Samahan nyo ngani ako ngayong araw at itong araw na ito'y punong-puno ng pagod. Tinanghali ngani ako ng gising dahil alam nyo na, busy-busy kagabi, ka-EFB. Pero ang totoo, nasobrahan sa kape kaya hindi ako nakatulog. Nang gumising ngani ako ay naglalaro itong aking anak na si Princess Erich. Una kong ginawa ay nagtipig muna ako ng aking mga hinigaan, ito yung mga kumot. Dahil alam nyo na, para malinis ang aming kama at bago kami maglaro ulit ni Princess Erich. Ay nako, marami akong gustong gawin ngayong araw. Natatawa ngani ako dito sa anak ko at panay ang tingin sa akin bakit daw ako nag-video. At nagtataka rin siguro bakit ako nagatipig ng aking kulambo, samantalang ito'y maghapong hindi ko tinitipig. Dahil ngani kapag ako nasa katre, ay lagi ako nakapulupot dito sa aking kulambo. Natatawa talaga ako sa bibi ko dahil panay ang tingin sa akin. Siguro nagtataka bakit napakasipag ko ngayong araw. Eh, sabi siguro sa sarili niya, eh, ano kaya nangyari dito kay daddy? Kasi nga nasanay na siya na kapag kagising ko ay naglalaro agad kami. Ito ngani at iniligpit ko na ang mga lamog at plano ko maglaba ngayong araw. Sa isip ko, yung nganing mga walang kamay ay nakakapaglaba. Ako kaya meron pa kayong nagagamit na isang kamay. Dahil ngani nainip ako dito sa bahay, ako maglalaba na lang ngayong araw, pero ako naglinis muna ni rin sahig at talaga namang anong dami ng dumi. Kaya kung kayo naiinip guys, kayo ikilos-kilos din pag may time, galaw-galaw para hindi agad pumanaw. Ay, ano, buti na lang ngani itong baby ko habang ako nagalinis ay panay ang panood lang ng kanyang cellphone at hindi ako naligalig. Minsan kasi ito'y pakalong agad at ligalig na agad, pakalong ng pakalong, maghapon na lang kami nagkalungan ng nagkalungan. Kaya ito, tuwang-tuwa ngayon at ako'y nakapaglinis ng aming bahay. Lalo na ako'y bagong opera pa lamang, gusto na agad kumalong ng kumalong sa akin. Alam na masakit ngani ang aking kamay, buti na lang ngayon hindi na masyadong makirot. At ito na ngani, nakarating na ako sa aming kusina, kaya luminis pa rin na luminis dito hanggang sa kusina ng aming bahay. Maganda ding exercise ito sa katawan para naman mapawis-pawisan ang ating katawan. Ay abaw ah. At dahil ngani nag-request si baby ng pritong itlog, ay kaya ito magluluto tayo ng pritong itlog. Galing nga po pala ito sa pugad ng kapitbahay. Abaw, charot. <laughs> Nagpainit na rin ako ng tubig dahil gusto magluto ng pansit canton at ito na ngani, pinagprito ko na ng itlog si baby. Gusto niya ay yung lutong-luto, yung talaga naga-brown-brown na, yung halos masunog na, abaw, gano'n. Charot lang. Nagataka ngani ako, bakit nga gusto na niyang prito? Dati naman ang gusto naman niya laging kainin ay nilagang itlog, at pero puti lang ang kanyang kinakain, ayaw niya ng dilaw. Ito na ngani, nagluto na tayo ng pansit canton. Gusto ko kasi yung chili flavor, kaya ito ang aking binili. Tingnan niyo naman guys, si Bibi, tuwang-tuwa talaga. Minsan lang ako mapasinta ng pansit canton, mas gusto ko pa kasi yung bulanglang na malunggay kaysa dito. At dahil ngani, matagal na ako hindi nakakain ito, kaya ito ang niluto ko ngayong umaga. At yung nanay ko naman nag-request ng pritong tuyo. Alam nyo na guys, masarap ang tuyo sa umaga, kaya lang wag naman ninyong araw-arawin, baka kayo magkasakit na sa bato. At dahil ngani marami pa akong gagawin, kaya kumain muna kami ng umagahan para alam nyo na, kahit mapasabak sa buong maghapon ang gawa sa bahay, ay di yun, malakas ang katawan. Ala, tingnan nyo naman si Bibi at talagang tuwang-tuwa siya sa kanyang pritong itlog. Kain, kain, kain kayo guys, kain kayo guys. Panay ang tingin ni Bibi sa camera, ito kasi nagtataka, hindi naman ako kasi dati ganitong panay ang video na lang araw-araw na siya ay kasali. Kaya ito, panay ang pakit sa kanyang camera. Natutuwa ngani ako dito sa anak ko at magana na siyang kumain ngayon. Dati kasi ito'y nagkasakit ng pneumonia, kaya talaga ito'y namayat ng todo. Ngayon nakakabawi-bawi na ang katawan na talaga namang ayos na, may gana na akong kumakain. Dati ang paborito lamang niya ay kanin na may gatas. Ngayon, kumakain na siya ng itlog. Kaso lang ngani guys, kapag itlog na nilaga, ang kinakain lang niya ay kulay puti. Isa pang paboritong kainin niya ay Coco Crunch, yung nilalagyan ng gatas sa umaga. Tapos sa prutas naman, ang kinakain lamang niya ay yung saging, apple, Yun lang. At dahil nga ni walang kapatid si Baby Erich, ang kanyang kalaro lagi itong si Fluffy, ang aming pusa. Siya ang madalas na nagpapakain dyan ng cat food. Tingnan nyo naman guys, at panay ang pakyut sa camera nung ako wala. At kahit katatapos pa lang mag-umagahan, eto, nag-request na naman si Baby Erich ng pritong saging daw. Kaya ito, pinagbigyan ko na rin lang. Kaysa naman sa hindi nahingi, diga. At habang ako naman ay abalang-abala sa pagluluto ng saging, ang nanay ko naman ay abalang-abala din sa paghuhugas ng pinggan. Siya ang madalas na naghuhugas ng pinggan kapag wala si Mrs. At ako naman ang madalas na nagluluto dito sa bahay. Basta may alutuin, ay mahirap naman magluto ng walang alutuin, diga. At ito na nga ni, dinagdagan ko na ang saging at nang kami makapagmerienda na rin. At yan nga ni, natapos ko ng pagluluto ko ito, tuwang-tuwa ang aking baby habang nanonood ay panay ang kain ng saging. At habang sila nga ni kumakain ng saging, ako naman din nagpapakain sa aming biik. Kakaiyamot lang at ayaw kumain ng feeds, mas gusto pa ang saging. Eh, ano na iring baboy na paano kaya ito malaki ng tudo? Ay siya nga pala, itong biik na ito ibigay sa akin ng kaibigan na katutubo.
Wow.
Binigyan niya ako ng ganito kaliit dati, dalawa, isang lalaki at isang babae. At iri nga ni, nagkaroon na ng anak. Kaya lang ang makaisa ang nabuhay. At ito naman guys, ako'y nag-igib na ng tubig para naman dito sa aming CR. Tsaka plano ko na rin maglaba, ilalagay ko sa washing machine. Tinulungan na rin ako ng bayaw ko. Wala nga ni kaming water pump, kaya ito, panay ang bomba lang namin dito sa labas ng aming bahay. Pero ayos na rin, ay makakabili rin. At ito na nga ni guys, bago ako maglaba ay nagbahog muna ako ng aming baboy dini, yung mag-asawang baboy dini na baboy damo. Heto na nga at sisimulan na natin ating paglalaba. Nako guys, napakarami nating lamog ngayong lalabhan. Pati mga cover ng kama ay aking kinuha na rin. At lahat ng lamog dito sa basket, yun nga lang ang nilabhan ko lang ay mga dekulay. Si Mrs. na ang paglalabahin ko ng puti at baka ako'y tapos na maglaba ay nandun pa rin ang mga dumi. Ay baka si Mrs. ay sa halip na matuwa ay lalo pang maiyamot. Buti na lang si baby ay hindi pasaway. Alam siguro na ako'y maraming maraming gawain ngayong araw na ito. At alam nyo ba guys, pati mga kortina na aking gagamitin na itatakid ngayon sa aming bahay na nakatago sa taguan ay nakita kong madumi ay nilabhan ko na rin kahit hindi pa nagamit dito sa aming bahay. Dahil plano ko nga ni gamitin yung mga kortinang yun, paborito ko nga ni ang asul, ay di aking nilabhan na rin dahil nakita ko madumi kahit hindi pa nagagamit. At dahil nga ni nagutom na tayo, nagtimpla muna ako ng kape. Talaga namang makalam na ang sikmura ko kakatrabaho ngayong umagang ito. O ay tingnan ninyo, pati nga pusa ay nagugutom, ay tao pa kaya. Ay nakailang salang na ako dito sa aming washing machine. Ay plano ko itong tanggalan muna ng tubig at talaga namang anong dumi. Hindi ko pa nasasalang ang mga kortina na aking lalabahan ay napakadumi na, kaya eri nagpalit uli ako ng panibagong tubig. At itong si Princess Erich na may tuwang-tuwa sa kanyang duyan na ginawa ng kanyang tito. Ginutom na nga din ang nanay ko kaya kumain na siya. Ang ulam namin ngayon ay nilagang itlog. Ipinatong ko na lang sa kanin yung itlog guys, para naman kapag luto na yung kanin ay di luto na rin yung itlog sabay.
Ay siya, hanggang sa muli at ako makain muna. Nung gutom na, mahimatay na talaga ako.